Hi, good morning mga Marites! Hello, hello! Kamusta kayo dyan? Isang magandang umaga mula sa Korea. Nagbabalik ang iyong host na bangag. <laughs> Bangag na boses. Ayan. Nakikita niyo ba to kung ano to, mga mahal? Ha? Ampalayain. <laughs> Hindi ampalaya, kundi ampalayain. Ah, di ba? Tamang-tama, thirty ngayon. O, di ba? Sana makalaya na yung mga, alam niyo na, yung mga mapait ng nakaraan. <laughs> Ayan, ikutin natin tong mini garden ko guys ha. Ang ampalaya mula sa Korea. Ayan. Ayan, good morning ulit sa mga laging nandyan, sa mga taong nagsusubaybay sa channel ko. Saan man kayo sulok ng mundo, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Paulit-ulit. <laughs> Di ba mapait ang palayain nga? O, di ba? Ganun. Buti pa tong ano, bubuyog, malayang lumilipad. Samantala ako, naka, ano, nakatakip ang mukha, hindi tuloy makita ang lipstick kong pulang-pula. Ah! <laughs> Ayan mga mahal, wala pa siyang bunga ang aking ampalaya. So, organic lang to guys. Wala siyang mga medisina na, na ilalagay, kundi kusang, ano, kusang naging fresh siya. <laughs> Wala pa siyang mga bunga, mahal, mga mahal, oh. So, kukuha ako ng leaves kasi nga, ihahalo ko siya sa, ano, sa manok. Yan. Ganun. So, ganun. Magkuha na tayo, ha. Kinuhaan ko siya ng gunting. Ayan, gunting. Ayan, tara na. Samahan niyo na ako, guys. Ikot-ikutin nga muna natin. Parang buhay lang. Hanggang sa mahilot para mahanap mo kung sino ka. <laughs> Oy, kaya, ay, ay, real life yun. Real talk, I mean. Oh, ayan. Pini, tiniga, ano ba to? Ayan. Tinanggal ko na to kasi sobrang ano, mahaba siya. Ayan. Pinitas ko na siya. So, ayan. Dahon muna tayo kay wala pang bunga. Maghintay tayo. Huwag tayo magmadali tulad ng sabi ko. Kasi pag nagmadali kayo mga mahal, mahulog kayo sa maling lugar.
Oo, ganun ang life. So, ito naman nangapit bahay. So, kailangan ko siyang putulin kasi bawal mangapit bahay. <laughs> So, sobrang tigas na niya. Oo, yan, ganun. Ngapit bahay siya. So, kailangan ko siyang putulin. Ayan, mga mahal. Yan. Pinutol ko na siya kasi dapat putulin yung nangangapit bahay. Hindi pwede yun. So, dito naman sa kabila, pwede ko siyang bawasan kasi sobrang dami. Baka mangapit bahay din siya, no? O, so, ayan. Putulin ko din siya, guys. O, ayan. Pinutol ko na naman siya, ha. So, as you can see the sea, super fresh. So, ito naman, puputulin ko siya kasi nahulog na siya sa maling lugar. So, ayan. Papababa na siya, kumbaga. Ayan. So, kailangan ko siyang putulin. So, lahat pinutol ko na para may hangganan. <laughs> So, ayan. Ganito talaga, guys. I-trim mo siya para dumami yung bunga pagka balang araw magkakabunga sila. Dadami yung mga bunga. Oo, ganun. Tapos, ito naman, sobrang, saan ba to ang ano, patutunguhan? Wala. Basta, yun na yan, guys. Basta bawal mga kapitbahay. Dito siya, oh. Oh, putulan natin. Ay, ray, nakita na yung kaluluwa ko yata. <laughs> Ayan. So, tinanggal ko na to siya, guys. So, okay. Ito, ito yung ihahalo ko sa manok. Ayan. Ayan. Ah, bago ko to i-end, guys, gusto ko lang magpasalamat sa mga taong laging naandyan, nagsusuporta sa channel ko, sa mga nanun- nanonood sa mga bagong uploads ko, sa mga old videos ko. Ayan, maraming maraming salamat mula sa aking puso. At sana wag kayong, wag kayong magsawa na magsuportahan bawat isa, guys, ha? Para lahat tayo aangat, wag man lamang sa kapwa. Para tuloy-tuloy ang blessing sa life. So, ayan, nagkatagpo-tagpo na sila sa on top. So, ayan. Nagkatagpo, nagmahalan na sila. Ayan. Ang aking ampalaya. <laughs> So, hanggang dito na lang. Tatapusin ko na kasi nga gutom na ako. Mula sa Korea, magandang umaga ulit. Paalam! Stay safe and God bless everybody. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At mag-leave ng comment kung nagustuhan mo ang mga pinagagawan ko. Ayan, sana po napangiti ko kayo. Maraming salamat at paalam! Ayan.